Suportahan po natin sa mga kapanood dito ng mga kasuwerd dyan. Baka pwede niyong suportahan si ZaldyTbee. Ay, ito po yung kanyang YouTube channel. Suportahan natin mga kasuwerd sa lahat ng mga small YouTuber dyan. Tulungan tayo. Yun.
Salamat po, mga kabubuyog. Magandang umaga mga kabubuyog. Nandito po kami sa Orlas Farm, dito po sa Reparo. At sinisimulan po niya ngayon magtanim ng mustasa. Ito niyo po yun, yung tinatransplant na po niya. Ay, hindi na gumana yata ang inyong pipino.
Bago gumana.
Bakit naluggot na?
Lungkot na, pero namunga yan.
Ano, palibasa na hindi.
Madalang ka naman pumunta eh.
Hindi nga ma. Wala
Ayan ka na.
May tinapay din nga.
Tatanim ko lang to. Bago tayo mag...
Ayan po, mga kabubuyog, yan po yung mustasa. May distance po siya na ano, 6 inches interval po niyan. Yan po.
Para makatarga siya, para makalaki.
Para gumanda yung ugat niya, kakalat po para makalaki. Yan po yung mustasa. Pero po sa kabila niya, ito po yung pipino niya, medyo, yan po, oh, may halo siyang kamatis na napakamahal po ngayon. Ang kilo ng kamatis. Magkano ngayon? 120.
Diba?
Di umabot dyan, ano?
Hindi ako umabot.
Hindi ka umabot. Pero aabot pa rin sa kamahalan. Ayan po.
May tanim ka rin sa baba, 700.
Oh. Puntahan natin. Yan po, pipino niya, oh. Yan po, pipino.
Ayun.
Yan na, lalaki na yan.
Yan, makuha yung pipino pag meron.
Sige, tsaka na. Ayan po, oh.
Pare.
Kamatis po ngayon, oh. Meron po ho doon. Pupuntahan po natin yung kamatis.
Ang dami ng bunga.
Ang ganda po ng bunga. Ayan po. Po, mustasa. Are po, oh. Palya. Are, ligaw. Are po, ligaw. Are. Oh. Sa bukid po talaga ang ano, ang kita ng ano, ng gulay, yung pagtatanim.
Sabi <laughs> Mabilis.
Oh. Ito po, ayan, pechay. Na-harvest niyo na po yung dating binilad ko pong pechay, oh.
Mabilis.
Ito po, oh.
Sinasamantala ko yung panahon eh.
Ang ganda yung panahon.
Para malamig ba. Hindi na siya malalanta masyado.
Parang di malunto tayo. Ayan po, oh. Naipahori siyang pechay doon, oh.
Pagkadami pala mustasa.
Dami na. Mahal ang pechay sa mustasa kaysa sa pechay eh.
Ano, are kabilang are?
Ano pa din yan? Kangkong.
Are, oh, upland kangkong. Yun po yung pinakapunla. Yun po yung pechay niya. At saka po yung kanyang mustasa. At tatransplant po niya yung mustasa.
Mamaya. Mustasa.
Meron po mga medyo ayun, talong niya, oh.
Paborito na paborito din ng mustasa.
Yan si
Binuburo niya.
Yun po, oh.
Nilalamos na ng asin tapos pag pinatatagal sa ano, oo, binuburo.
Buro. Sarap niya.
Ibang mustasa ito yung malalaki.
Ibang klase yan, ibang variety.
Hmm.
Yung takiso.
Hindi yan yung Tagalog. Tagalog yun.
Yung Tagalog, yung mga bulaklak.
Tagalog yun. Hindi yan, ano yan, yung ibang variety.
Ito malalaki ito eh.
Pero ginagawa na rin kayo nun yun.
Lalaki nito pag ano.
Kita.
Ah. Nabuburo din.
Nabuburo din. Pero mas the best, binabanlian ko na lang.
Buro.
Tapos oo.
Ginagaya ko na maliliit.
Yung sibuyas kamatis.
Pang-ulam na iyon?
Ang ulam na.
Oh.
Kilala mo ang kaya Bito, ano? Mga kabubuyog, ito po, isa pong pang halo-halo. Mga sinaunang style po ito. Manual po siya, iikutin, lalagyan yung yelo sa ibabaw. Kaso may naman po. Yan po. Kita niyo po yan. Nagana po siya, oh. Oh, nagana po siya. Yan yung mga old fashioned po ito. Durugin niyo po yung yelo. Oh, ayan po. Pag po inikot niya, bababa po yung pinaka, ano niya. Bababa niya po yung yelo. Ayan po. Ayan, nasagad na po siya. Angat po siya. Ito niya po siya. Ito po ay pang ano, yan po. Ayan po. Bababa po siya. Mabasagin niya po yung, didi niya po yung yelo. Mga kabubuyog po, oh. Luyahan. Ito po, ampalya. Luyan niya. Dragon fruit.
Po yung kanyang greenhouse. Medyo ano pa po yung greenhouse niya. May mga talong. Talong siya doon. Ito po. Ito kami pupunta sa kanyang kalamansi at pakwanan. Maganda ng buwig ng saging.
Meron nga dyan nakalawit. Ayan, oh, yan yung dati.
Anong saba re?
Ha?
Anong?
Ito pa nga ngayon, biglang lumamig, ah.
Ay.
Pumutok.
Ay, pumutok ano.
Pero pwede pa ito.
Yun po, pakwan niya. Oh. May plastic malting pa siya. Kalamansi ngayon ang mahal ah.
Mahal nga. Ito, may mga tira pa kaming bunga pero hindi pa ito hinog.
80.
Hindi pa ito hinog. Mga isang linggo pa siguro.
Tumpok niya, nasa tumpok ano.
Ba malalaki eh, naging bunga.
Ang lalaki, mga 8 kilo.
Ah.
Yung tatay nito nung araw naggagawa sa keso.
Na, nagagawa din ng, nagtatanim din ng pakwan. Pagkalalaki ng pakwan dati.
Ang ganda po ng saging niya oh. Ano, tampuhin. Saging mo re.
Yes,
Bungulan.
Ah, bungulan. Yan po, oh, bungulan pala yung saging na yun oh. Tawag dyan sa amin, tanda ko dyan, tampo yan, bungulan ah. Ang tambal pa.
Mo, eh, ano mo ang pakwan
Ito po, pakwan oh, malaki oh.
Nangyayari, nabubuksan lang namin, hindi naman pula. <laughs> Kaya ayaw ko din kuhanin na sasayang.
Oo nga.
Hindi pa naman makakain.
Sa tumpok nakikita yun eh, ano, pag hinog na yan oh.
Sa tampok,
Sa tampok.
pinisitik-tikit pa din.
Ayun yan.
Minsan nga, akala ko hinog na, hindi pa pala.
Ano ba ito, kalamansi? Hinog na. Dito po kami sa Pedrasas Farm uli.
Alam mo, panay ang tawag pa sa akin ng mga tao at sabi, medyo puti pa daw yung na-deliver.
Ano to, kalamansi? Hinog na oh. Kalaki. Ito.
Marami pa naman yung bunga eh, kaso nga lang, pagpitas mura pa eh.
Oo, marami pa oh. Hindi man. Yan, nabulaklak pang pakwan eh. Kadami pa yan.
Baka ba pag hihilaw din lang. Malalaki pa ang tangkay eh.
Di lang. Yan po.
Ang hinog, maliit ang tangkay.
Oh, parang kung saan ay kukupis na ano.
Hindi ko pinatas ng kabaw ko.
Sibuyas.
Nakapasok. Ayun nga, natumbang bakod mo.
Binabangga ng kalabaw eh. Tatakbo bago eh babanggain.
<laughs> Naglalaruan ano.
Ito ang ano eh, dapat daw ito eh. Dapat ito pag yung magulang na, wala ka na makikita parang stripe na yan.
Stripe.
Yan parang yan. Dapat pag inano mo, panay black na siya. Benta na ako dito ng marami pero may bunga pa siya.
Kaya nga eh.
Bumubunga pa siya. Patuloy pa siya magbibigay.
Pero sa atin, hindi mo may adapt yung stripe na yon.
Ay, hindi mabenta yun dito?
Pero masarap yun. Yung dilaw, nakapagtanim ka ng ganung variety. Yung dilaw aloob.
Hindi pa.
Masarap kaya din yun. Natikman ko yun.
Hindi pa nakakapagtanim ng ganun.
Meron nun eh.
Minsan makukuha mo ganito. Ito mo, hilaw pa na eh.
Lubog dapat ang tumpok niyan eh.
Saka dapat talagang banat na banat na.
Tsaka yung loob at labas niyan tumpok niyan eh.
Ito parang pangatlong ani na ito. Dahil hindi naman pag inani mo siya lahat, masayang lang din.
3. Tsaka ang tito ko sa kanya, bakante no.
Ay, ito pare. Sigurado ko ito, hindi natin nakita ito. Baka naman sisira na. Tingin ko ito, hinog ito.
Nakita ko yun sa kanya, hindi nakakagitna. Bakante.
Lubog na siya eh, saka maliit ng tangkay. Hindi namin ito nakita ng ano.
Ilang buwan, ilang days lang yan.
70 days dapat.
70 ano.
Pero, ang ano nga nito, hindi siya nagsabay-sabay. Dahil kami, naghulip kami, di ba, bumagyo.
Dahil. Oo, magyahuli.
Tapos namatay. Namatay yung ano mo iba. Naghulip kami, hindi naman lahat ng hulip namin nabuhay. Ano, meron pa oh.
Pa, dami pa oh. Yung pa sa gilid oh, yun oh. Talaga masipag ka lang sa bukid, no? Sa bukid ng ano.
Ito nakakabit dito pare, kung nabibenta ko ito, baka kulang 10,000 pa.
Oo, sa mahal nga ng pakwan.
Ang nakakabit pa dyan.
Ayun po. Oh, lalaki.
Yan oh, sa gilid oh.
Ang gilid oh.
Yan.
Ayun pa oh, ang gilid oh.
Yan, tatlo. Kagandahan nito pare, hindi pa namamatay. Naharbisan na siya pero hindi pa siya namamatay ang body niya.
Pero hindi ka nagpuputol ng dulo niyan.
Hindi.
Yung sa kanya, kita ko pinuputol niya.
Pinuputulan ng iba.
Pinuputulan.
Ako naman hindi.
Tapos, eh, parang yung sa ganong variety.
Ayan, mga good pa ito eh. Ito, jajambo pa yan eh.
Oh, bago pa. Ayun, lalaki pa yan, oh, bata pa.
Mga tig 300 pa yan, yung malalaki. Bata pa yan.
Yan, oh. Kaya sabi ko, akala ko ikaw nagko-cross pollination noon. Pinag-aasawa rin niya. Pero maliit.
Naku, sa dami na yan, pag-aasawahin mo pa.
Yung ganda mo, stainless bee ka rito, nakakarating dito yung stainless bee mo. Yung isa pang bagay na napakaganda dyan.
Sadyang may bunga pa. Ano?
Ang dami pa yan, oh. Meron pang 50 piraso, meron pa yan. Pag ano, bilang.
Eh, 80 pa nga. Nandyan.
Kaya pala pinag-aaralan ko yung pong kalamansi, oh. Bata pang kalamansi mo nga rin, oh.
Wala na rin ang ano.
Vlog.
Ito po, mga kabubuyog. Oh, pakwan po. Tamis po. Ito po. Tamis po siya.
Sabi, may bibinalot ka pa.
<laughs> May take out pa po.
<laughs>
<laughs>
Ayan oh. Matamis ang pakwan.
Nakikita na ng paro, tinatawagan ka na sa Maynila ka eh.
Kaya
<laughs> Gusto sa mama mo. Ay ka, nagalat ka.
Hindi, mga isang linggo. Pwede na siya siguro ang pakwan na yan.
Ayan po mga kabubuyog, oh, may pechay pa po kaming sa ano, baon. Salamat po sa may farm, kay Par Orlan Pedraza. At sa kanya magtatanim, yun, nandun yung kanya magtatanim. Tatanim po sila ng pechay. Yan po, oh, kanyang kalawakan.
Eh, saka ari. Yan, tinanggalan ko na ng ano.
Mag-like at mag-subscribe na lang po kayo sa aking channel, ZaldyTbee po. Salamat po.